Josephine.
Anong ginagawa mo dito? Hindi ba dapat nag-iigib ka?
Wala. Pinuntahan lang kita. Para naman sana makapag-usap tayo. Eh kasi sa bahay nararamdaman ko parang iniiwasan mo kasi ako eh.
Iniiwasan kita kasi inis pa rin ako sa'yo. Akala mo ba napatawad na kita sa pagnakaw mo sa akin ng halik? Ha? Bakit mo ba kasi ginawa yun? Hindi mo ba naisip na parang tayo magkapatid?
Ewan ko. Basta ang alam ko, gusto ko lagi kitang kasama. Pag pinagmamasdan kita, napapangiti ako. Pati nga sa pagtulog ko, ikaw lang nasa isip ko eh.
Naguguluhan nga rin ako, Tupe eh. Kahit na naiinis ako kapag inaasar mo ako. Gusto ko pa rin nakikita yung mukha mo araw-araw. Kahit naubod ka ng presko, napapasaya mo pa rin ako.
Eh, yun naman pala eh. Eh, di huwag ka na magtampo sa akin. Kasi Josephine, nahihirapan ako pag di mo ako pinapansin. Ano ba itong mga kamoteng kahoy?
Ano ba naman yan, Sonia? Inutusan natin kumuha ng kamote, abuti pa yata ng siyam-siyam. Anya? Ano ba bumabagabag sa'yo?
Naninibago kasi ako sa ikinikilos ng dalawa eh.
At Tupe, kasi hinihintay na nila siyang tong kamote, kaya... Aray!
Oh! Josephine! Kasi hindi nag-iingat eh. Itaas mo ka na, patingin. Kasi naman, lalampa-lampa kasi.
Nitong mga nakaraang araw, madalas kong napapansin si Tupe na nakatitig lagi kay Josephine. Si Josephine naman, palaging bukang bibig si Tupe.
Yeah. Ano ba gusto mo ipahiwatig?
Kuya, hindi kaya nagkakatotoo na yung pinag-usapan natin dati? Baka nagkakagustuhan na yung dalawa.
Saglit.
Ah!
Sa susunod kasi mag-iingat. Kasi pinapabayaan mo yung sarili mo eh. Yan.
Tupe! Josephine!